Sa nakaraan video, kung naalala nyo, tinos nga natin yung mga ibon natin. Ngayon, titignan natin kung kumpleto nga sila. Sa pagkakaalala ko kasi, kinat ko yung video kung saan hinagis natin sila. Kung naalala nyo mga koys, doon sa pinagtatrabahuan natin yon. At ito na nga yung mga ibon natin. So bawas sila mga koys kasi lumabas na yung dalawa kaninang pumasok ako. Excited na talaga silang rumonda. Kaya nagdesisyon na ako na parondahin na nga sila. Kaya papalabasin na natin itong mga natira sa loob. Kakatuwa lang mga koys na nandito pa rin pala talaga yung breeder natin na binalik nga sa loob. At dito nga naikot na nga yung mga ibon natin. So ayan sila oh. Siyempre maya-maya lang nandito na agad sila sa bubong. Dito yung unang bumungad sa atin ay si White F. Yan, kasama niya yung kapatid niya mga koys na si White P. Sa likuran naman nandyan si Pag-asa, si Brusco at si Maru. So hindi ko pa nakikita yung dalawang dito. Ay, ito pala mga koys, nandito pala yung ibon natin na binalik. So isang blue bar na lang, si Thunder, ayun pala. Yun, nasa likuran, yung yellow yung singsing. At yan na nga mga koys, pumasok na sila. Successful yung toss natin, walang nawala sa mga ibon. Siyempre, pagkatapos nun, pakakainin na natin sila mga koys. Ito na talaga yung pinaka-award ng mga ibon natin dahil umuwi pa rin silang maayos dito sa loob natin. Kung tutusin lang mga koys, pwede na nating ilaro yung iba dito. Kaso mga koys, hindi na natin pinilit dahil nga alam natin medyo malayo-layo yung first training. Hindi naman sa wala tayong tiwala sa mga ibon natin mga koys. Kung napanood yung mga previous video natin, so ginawa natin yung lahat para mapalakas itong mga to. Sadya lang talagang sa Eco Park pa lang tayo talaga nakapag-toss. Okay lang sana kung napaabot na tayo ng San Fernando hanggang Angeles. Kaya ayun, pinili na natin yung pinakamaganda para sa kanila. Kung naalala nyo yung mga ibon natin na to, kilala natin talaga sila. Itong mga si Maru at saka si Thunder. Tatay nila yung finisher natin na si Cookie. Siyempre, hindi din mawawala dito yung pinaka-nestmate ng ibon natin na nawala. Yan nga, si Big Eye. So, kapatid niya to mga koys. Direct na kapatid niya, nestmate na nestmate niya. Siyempre, yung dalawang magkapatid, hindi nga lang mag-nestmate mga koys. Yan, si White F, yan. Anak nga to ni Arden dun sa Alphonse na pinairam ng kumpare natin. Siyempre, hindi din mawawala dito yung kapatid niya sa tatay. Kagaya nga ni Pag-asa. So, si Pag-asa na lang yung natira dun sa lahi ng Vandenbroek natin na kinos sa B2 lines nga, na direct nga na nanay nga ni B2. So ito na nga si White P. So ito na nga yung John Arden Cross Alphonse natin. So hanggang dito na lang mga koys.